Natagpuang patay ang isang guro sa loob ng kanyang silid-aralan na matapos pagbabarilin ng kanyang asawa sa Agbanga Elementary School, Matalom, Leyte. Kinilala ang biktima na si alias Ana, habang ang suspek naman ay kinilalang si alias Dex. Ayon kay Police Lieutenant Ronnel Cawili, Officer in Charge ng Matalom Municipal Police Station, bago mangyari ang insidente ay dumulog sa kanilang himpilan ang biktima para i-report ang asawa at magsampa ng kaso sa ilalim ng Republic Act No. 9262 o Violence Against Women and Their Children o VAWC. Dagdag pa nito, hindi agad naisampa ang kaso laban sa asawa ng biktima dahil sa kakulangan ng mga ebidensya. Ayon sa pulisya, hiwalay na ang mag-asawa at may dalawang anak. Agad namang nagsagawa ng hot pursuit operation ang Matalom MPS at natagpuang patay na ang suspek sa loob ng kanilang bahay. Pinaghihinalaan namang nagpakamatay ang suspek gamit ang isang baril.
Kami sa area, sir, nandun po yung ano, yung katawan ng victim. However, wala na po yung ano, sir, yung suspect. Gather po kami ng information, sir. After gathering information, ako po mismo nag-ano po ko na mag-conduct na po kami ng hot pursuit. Nalaman po niya na nandun po yung presensya natin ng Matalom PNP. Nagkulong po siya sa bahay, sir. Actually, sir, nagkaroon pa po kami ng negotiation para sumuko na lang yung ano, yung suspect natin. However, sir, nung tangka na po kami, magtatangka na po kami pasukin yung bahay para pasurrenderin tong suspect natin, sir. May narinig po kami putok ng baril from the inside of the house. Nung pagdinig po namin, sir, in-assess po muna namin yon, sir, yung area. Kasi armed po yung suspect natin. Nung ano po, sir, nag-decide ako nung napansin ko na tahimik, tahimik na po yung loob ng bahay. Yun po, sir, pinasok na po namin yung bahay. Doon na po namin nakita, sir, particularly doon sa may part ng CR yung ano, yung katawan ng suspect.
Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay Police Lieutenant Ronnel Cawili, Officer in Charge ng Matalom Municipal Police Station. Maaalala na ito na ang ikalawang insidente ng pamamaril sa mga guro ngayong buwan ng Oktubre sa buong rehiyon. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ancho. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!